Yan, nandito na naman tayo. Magluluto tayo ng uh, ulam para sa auntie natin, no? Para sa tanghalian. So ngayon magluluto tayo ng gulay para mas healthy. So ang kailangan natin dito is carrots at saka ang green beans, tapos ang potato or patatas. Siyempre, kailangan natin ng sahog dito. Garlic, sibuyas, at saka ang red bell pepper. So ayan, intro muna tayo ha.
Junix All Around T V.
Magpapainit na tayo ng kawali, no? Paandarin na natin yung ating stove. So ayan. Una nating isalang is painitin natin siya, lagyan ng mantika, at saka ilagay natin ang garlic. Siyempre, pagsabay-sabay na natin yan, ang sibuyas, tapos haluin. Ganun lang kasimple guys. Ito ay dalawang minuto lang na luto. So, lagay na natin yung gulay. Tapos, mix natin yan. Maglagay na rin tayo ng black pepper. Tapos, M G pampasarap. Para wala nang kimi-kimi kung anong mga halo-halo pa dyan. Iisa lang, di ba? So, madaling-madali lang guys. Yan, haluin mo lang. Tapos, maya-maya niyan, kapag ka naano na siya, maghalo tayo ng kunting tubig. Yan. Para huwag siyang tumuyo. Huwag magmukhang prito ang gulay mo. <laughs> So, ayan guys, uh, paghaluin mo lang. Tapos, sa ilang sandali, eh, tatakpan natin yan. Ha? Tapos, hintayin mo lang. Ayan, bubuksan na naman natin. Paghalo-haluin para mapantay yung luto niya. So, ayan. Kunti na lang. Ito, wala pang isang minuto guys. So, ayan. Takpan natin uli.
Maya-maya, yan. Yun, oh. Luto na guys. So ayan. Hintayin lang natin ha. Maglalagay lang tayo dito ng konting ano, uh, pampalapot ha. So para masarap-sarap din konti. <laughs> Yun. Pagkatapos niyan, tapos na tayo sa gulay. So uh, siguro nasa more than one minute lang, di ba? Ayan. More than one minute, nakaluto na tayo. So ngayon, dito na naman tayo sa isda. Salang natin. Siyempre, ang kailangan natin dito is ginger, garlic, at saka yung sibuyas na Bombay. Yan ang mga kailangan natin guys. Siyempre, huwag natin kalimutan ang red bell pepper. Yun. Tapos, ang curry powder and fresh coconut milk or gata. Yan ang mga kailangan natin. So ayan, painitin na natin ang ating kawali. Yun. Kaya malakas ang apoy guys kasi mahilig ako sa malakas. Ayaw ko ng mahina kasi uh, medyo mas masarap para sa akin yung malakas ang apoy tapos mabilis kang matapos. So ayan, mainit na ang mantika. Ilagay na natin ang garlic, no? So ganun din kanina ang gagawin natin. Sabay-sabay na natin yan lahat, pati ang uh, sibuyas at saka ang ginger. So ayan. So ngayon ilagay natin yung carrots. Eh, kaya ko inuna yung carrots guys para mas maluto siya, no? So maya maya ilalagay na natin yung isda. Yan. Paghalo-haloin mo lang sandali. Lagay muna na tayo ng curry powder para mas lumasa siya, no? Yan. Tapos saka natin ilalagay mamaya yung isda. Yung isda pala natin guys is katambak. Hindi tilapia, no? Katambak yan. So ayan, maglagay na tayo ng red bell pepper. Tapos maglagay tayo ng konting tubig para wag mag ano, hindi siya masunog. Tapos yung lasa ng curry eh mahalo mo ng masyado at saka pumasok doon sa loob ng isda. So ayan. Maya-maya kapag okay na yan, ilalagay na natin yung ano, coconut milk. Ganun lang kadali guys. Yun, oh. Ayan.
Ayan, tansyahin nyo lang kung gaano karami sa ano. Kung marami yung isda, edi damihan nyo. Pero ganito kasi, konti lang. So, nasa mga uh, one cup. So, again, M G, naglalagay tayo. Uh, black pepper, ang ganon. Yan. So, ayan, tapos na. So, tatawagin ko muna sila para kumain na. Babus!